Okay guys, uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Uh, bali pauwi kami ngayon ng Zambales kasi uh, namatay ang kami, namatay yung lola namin. So, bali uwi kami ngayon ng Zambales. Ngayon, tumigil lang kami. Tapos ngayon guys, uh, gusto kong pakita sa inyo tong area rito, napakaganda. So bali, ayan pala yung ano, yung tricycle namin. Yan si Missus, tapos yung dalawa kong anak nasa loob. O, kamay kayo. Mo. Kamay ka mo ah. Okay guys, uh, papakita ko sa inyo tong area rito. Kasi maganda siya guys. Saka tong palay nila guys, papakita ko sa inyo tong palay nila. Okay. So ayan guys, oh. Ang sarap talaga tumira sa probinsya guys. Yan.
Sana all.
Tahimik. Uh, maririnig mo lang yung mga sasakyan at uh, dumadaan sa kalsada. Ayan, oh. Ang ganda ng palay nila guys. Oh. Ayan, oh. Kapal din siya. Oh. Diba? Sarap tumira sa ganito guys, sa uh, probinsya. Tahimik, tapos presko yung hangin. Ayan oh. Tabi lang ng bundok, ayan. Diba? Tabi ng bundok, tapos may maluwang na bukid. Tapos tingnan nyo yung palay nila guys, oh. Maganda rin siya, oh. Hindi masyadong makapal, pero yung siguro hindi hybrid to sa tingin ko lang kasi dati nagpapalay din naman ako eh. Ayan guys, oh. Hindi siya hybrid to guys. Ayan, napakaganda ng palay nila, oh, di ba? Okay guys, uh, pa-comment naman kung saan nyo gustong tumira, kung saan nyo mas gustong tumira, sa probinsya ba o sa mga Maynila, sa mga city, ganyan. Ayan guys, oh. Pero sana guys, uh, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Kumoyonin so Sambale, uh, mag-subscribe kamo, mag-subscribe kamo kung ko para updated kamo no may kun ba yun in video. Uh, kada kayo mo at amin nga kalakay. Uh, kada kayo amin nga Ilocano. Subscribe kayo si channel ko tapno updated kayo kadagiti sa marunong pa nga video. Okay guys, ayan oh, ang ganda oh. Di ba?
Maganda yung palila. Maganda po palila. Oh. Yeah, maganda yung palila. Napintas ti kwada guys. Napintas ti taltalon dito. Sa sambal naman, maganda yung bubwat lati. Oh. Yeah. Ito ay uh, mabulong, bilang mabulong yung palila. Oh. Diba guys? Ang sarap tumira sa ganitong lugar. Tapos ayan, may suha pa sila. Oh. Ang baba lang guys, oh. Tingnan nyo yung suha nila. May bunga na. Grafted siguro to. Yun. May bunga na oh. Okay guys, uh, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking video. Kung mo yun in kaparanin sa Sambale, mag-subscribe ka mo kung ko. Kung mo yun in Ilocano, kada kayo nga Ilocano, please subscribe guys, mga kalakay. Okay, nandito na lang yung video natin at tutuloy na kami sa pupuntahan namin. Okay, magandang tanghali and God bless.